Ito nga't ginagawa na ko ni Kelvin ng recipe ko ng blueberry banana smoothie. Sinave niya sa phone niya. Nagpunta nga kami ni Kelvin nung nakaraang araw sa isang mall. At nagulat ako sa presyo nitong Oster blender na binili niya sa akin sa Shopee. Tumataginting lang naman na five thousand one hundred ninety-nine, nakasale pa yan ah. Naalala ko nga wala pang dalawang libong bili dyan ni Kelvin. Regalo niya nung monthsary namin, kaya ayan. Share ko lang sa inyo, share ko na din yung link dyan sa comment section or sa description box. Ito na nga yung hinihingi niyong isa pang chicken recipe na part ng aking Married Life Diaries vlog.
Gamitin lang natin yan. Hindi tayo aesthetic ngayon.
Prepare ko lang yung ating tatlong coatings. Itong egg,
Japanese mayo. Meron ako dito almond milk. Dipped.
A P F or all-purpose flour, breadcrumbs,
Optional, ito. Lalagyan ko ng seaweeds. Okay kung meron kayo ng furikake.
optional but recommended Parmesan cheese.
Meat mallet.
Pound the chicken for tender, even cooking.
Ko siya ng five spice. Dried basil and oregano.
For the complete recipe, popost ko siya sa description box or sa comment section.
Garlic powder. Mga pampalasa. Sa flour. Tap the exit. Then, yan. Para talagang dumikit. Pwede nang i-fry yan kung kailan naman ipiprito.
Pwede na kayong gumawa ng maraming batch para ready to cook na kapag ibabaon ng inyong mga anak at asawa. Pwede nyo munang ilagay sa Prime Fresh up to three days and then sa freezer na.
Mm.
This is my cilantro lime chicken. Part din ng aking meal prep and kasama sa aking Married Life Diaries vlog, kaya follow me for more. Ito nga, sample cooking ng aking chicken schnitzel. Gamit pa rin ang aking mga paboritong stainless steel pan. Shallow frying lang tayo, guys. Bonus, gagawa tayo ng gravy. Naku, chuck, gustong gusto ng mga bata. Kung wala na kayong time, marami naman tayong sauce na pwedeng gawin. Meron din akong no-cook tonkatsu sauce na bagay na bagay din dito sa chicken.
Gagawin pampalasa, pepper, salt, sugar to balance the taste, soy sauce, Worcestershire, oh, peanut. Tikman mo din. Makain ko yung buong paminta. Anghang. Sarap, no? Okay. It's ready. Ayan. Ito na yung isa sa meal prep ko. Kung napanood niyo yung aking vlog. Yung chicken schnitzel. <laughs> Ayan. Tapos ito yung isa din sa mga meal prep ko, yung uh, boiled vegetables. Hindi ko na yan tinimplahan as is na quinoa. Ginawa kong gravy. For the recipe. Sarap nito, guys. Ito siya. Lunch. Tara, let's eat. Ito na, guys. Mmm. Ang sarap niya dahil dun sa nilagay kong, nilagay ko yung seaweed.
Ah, may seaweed ba to?
Mm, ayun o. Yung mga itim, ano, kala mo dyan sunog. Hindi yan sunog, guys, ha. Yan yung seaweed, nakita niyo naman dun sa, kung napanood niyo yung vlog ko.
Kala, kala ko okra.
Para ibang take naman dito sa chicken schnitzel. Sarap. Sa'yo nga pala to, sorry. Kasama na to.
Kaya pala si seaweed pala yun.
Mm. No, lista nga pala yun sa grocery inventory natin.
Ano tayo seaweed?
Ay, kung check mo, wala na akong makita. Yay! Kahit umuulan, dumayo pa. Pero malapit lang naman. Wow. Tikman natin tong bago ng Starbucks. Chocolate mousse. Amoy matapang. Yung kaya kang ipaglaban. Mm. Mousse nga. <laughs> Rich, creamy, dark siya. Mousse pala talaga siya. Akala ko naman eh may ano, kahit pa paano. Yung ilalim, parang ang ilalim. Hindi naman, brownie. Pero parang brownie. Okay naman, pero parang mas bet ko yung brookie. Ito yung brookie. Para tinghati kami ni Kelvin. Sino mas malaki? Ito type ko. Maraming chocolate. Sir!